Yan na ho ang katuparan na magkaroon ng malaking sali ang Sangguniang Bayan na pinondohan ho ng ating magaling na senador, Senator Bong Go.
Ano, pinaghirapan niya talaga yan kasi sabi niya gusto niya magkaroon ng legislative building po rito. At ako naman, hindi po ako politiko na nangangako. Ang sabi ko lang, sisikapin ko po na makatulong sa inyong mga lugar.
Nais ko pong ipahayag ang aking lubos na pasasalamat ng buong bayan po ng Minalin, Senator, sa ating mahal na Senator, Senator Bong Go, sa kanyang walang sawang suporta at pagmamahal at muli pong pagbisita sa ating bayan.
It's a big honor po natin na kasama po natin ang ating pong Mr. Malasakit, Senator Bong Go. Opo, maraming salamat po sa kanyang legislative building at sa pagtulong po sa atin sa ating po Super Health Center.
Simula po nung pagsilang ko, hindi ko po alam na nagkaroon po ng health services dito sa Doma Luis. Kaya nung pag-upo po, ito po ang ating pinangarap sa ating mga kababayan. Kung kaya't lubos-lubos po akong nagpapasalamat sa inyo, Senator Bong Go, kasama si Dr. Anna York, kayo po ang tumupad ng mga pangarap namin.
Thank you very much po sa lahat ng dinadala niyo po sa bayan ng Minalin. Not only sa Minalin, but sa buong 4 distrito ng Pampanga.
Ngayon po, magtatayo ng mahigit 600 na Super Health Center sa buong Pilipinas at magkakaroon po ng 14 na Super Health Center sa probinsya po ng Pampanga. Dito pwede na manganak. Dito na po yung, kita nyo kanina, may dental, laboratory, x-ray.
Kami po dito sa bayan ng Minalin ay lubos na nagpapasalamat dito sa biyayang ito ng napakagandang Minalin Super Health Center na ngayon ay maseservisyohan ang majority ng mga pasyente dito sa ating Domaluis area, even dun sa ating mga island barangays na malalapit lang dito, ay siguradong makikater ng ating Minalin Super Health Center.
Kabalen ko, alam niyo po, si Senator Bong Go ang pinakamarami pong binigay na tulong po sa bayan ng Macabebe.
Mahal na mahal nating na senador ng Pilipinas, Senator Christopher Bong Go!
Senator, nagbangka pa yung mga yan para lang po makarating sa inyo.
Tutulong po ako sa inyo rito sa Pampanga, sa mga proyekto ninyo rito. Kung ano pang makakapag-unlad ng inyong bayan, tutulong po ako sa abot ng aking makakaya. Ako po ang inyong Mr. Malasakit. Patuloy na magseserbisyo sa inyong lahat. At tandaan nyo, mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Maraming salamat po.